So, hello, good morning. Papunta kami sa palengke. Ito bali ang burol ng aking tiya ngayon. Bali, ito po ang kuwan niya. Ang aking tiya. Ayan, ayan mga ito. <laughs> So, itong palengke namin sa Masbate. Video lang. Oh. Sa aming palengke. Bilihan ng mga karneng baboy, baka. Dito sa Bañadero to. Tuwing Sabado ito ang kuwan namin dito, tiangge. Sa pisa si Manoy Anon. Ito na karneng baka. So, ayun, bibili kami ng karneng baboy. Ay, karneng baka pala. Panglaga. Yan, panglaga na lang ni Idoray, 1 kilo. Wala nang karne, ubos na. Natanghali na kami ng punta sa palengke.
Bali, 175 210, 385.
Ubos na yon.
385, 1.
So, bili rin kami ng itlog.
Ang repolyo, ganun din daw. Papalaman natin sa pandesal kasi.
Ayun, kuwan lang yun.
Maliit lang, te.
Kalahati lang.
Oo.
Ate, ito.
Ayan. O, itong nasa ilalim.
Teka muna, pili ka muna. Teka muna natin. Parang kuwan man. Ayun na. Eh, 33. Yan na. Beef cube, dalawa.